Hello guys, good morning. Pupunta po ako ng palengke. Samahan niyo po ako. Ay, maikot po yung camera. Umuulan po dito. Yan po ang sakayan ng ano.
Kita kita sa bayan ah.
Ito po ang palengke. Pasensya na po kayo, malikot yung camera. Kasi lubak-lubak po. Maano po yung daan. Dito po ang sa palengke.
Hello, sir. Kita kita sa bayan, Karina. Maaga.
Dito na po ako sa palengke. Ayan, mamaya samahan niyo po ako ulit. Bibili ako ng mga gulay. Hello po guys, ito na po yung napamalengkehan ko. Hmm. Ampalaya, sitaw, malunggay, saluyot, dalawang saluyot. Hmm. Tapos, ito, talong, sayote, sibuyas, bawang, luya, harina. Ayan. Yung mga pinamalengke ko po. At saka ito po, ah, atay ng manok, paa ng manok, bangus, at ayan. Tapos itong isda, para sa pusa ko po. Ito tilapia. Ilang piraso po ito? one, two, three, four, five. Ayan, lima. Tapos ito po yung liempo para sa anak ko. Kasi siya kumakain ng karne. Ako naman po hindi kumakain ng karne. Ito po yung bangus na daing. Yan, ibababad ko po. At ito naman ang tinapay na merienda ko. At ito ang saging. Yan po yung mga saging. Wala pong magandang saging ngayon. Anong magandang saging? Magluluto po ako ng, prito ako ng ano, ng ito tilapia. Tapos magluluto ako ng gulay. Ito, ayan, dinengdeng. Yan po iluluto ko yung lahat. Hmm. Saluyot. Ayan, para ano po. Himay-himay ko po siya mamaya.
Ito na po yung luluto kong dinengdeng, sitaw, saluyot. Lagyan ko po ng ampalaya, dahon ng ampalaya, yan. At malunggay. Yan, niready ko na po. Ayan. Paibabaw ko lang yung um, dahon ng ampalaya. To, yan. Ito ang saluyot. At sitaw. At ito din po ang sahog niya. Yan, sa dinengdeng. Yan, tara po at uh, lulutuin ko na po. Ilagay ko na po yung sitaw. Yan. Ito po. Yan, ilalagay ko po yung saluyot. Yan, hinugasan ko pa. Eh, ano po yan? Tinakpan ko po. Ayan. Pan uli. Lagay ko na po yung sahog. Oh. Pan natin. Ito po yung ulam ng aso ko. Si Luna at saka yung bagong panganak. Yan. Ayan po. Ito na yung dinengdeng ko. Ayan. Baliktad ko po yung sahog. Ayan. Na po, naluto ko na po yung dinengdeng. Ayan. Ayan po yung sahog.
Pagkulo dinengdeng, gano'n.
Mm. Thank you po sa mga supporters ko po dyan, tsaka sa mga viewers po. Thank you for watching.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ikay nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila ay tulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na inidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.